Alam mo ba na ang Japan, isang bansang matagal nang kilala sa disiplina, teknolohiya at pagiging self-reliant, ay nananawagan ngayon sa mundo, partikular na sa mga Pilipino? Isang bansang bihirang magpahayag, ngunit kapag nagsalita, tapat at may paninindigan. "We need more Filipinos." Ito ang mga salitang sinabi mismo ng ilang opisyal sa bansang Japan. Pero bakit? Anong meron sa mga Pilipino? At ano ang tunay na dahilan sa likod ng nakakagulat na panawagang ito? Sa kabila ng kaunlaran, matatag na ekonomiya at mataas na antas ng teknolohiya, ang Japan ay kasalukuyang humaharap sa isang tahimik ngunit seryosong krisis. Ito ay ang population decline o pagbaba ng populasyon. Ayon sa datos ng Ministry of Internal Affairs ng Japan, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga matatanda sa bansa. Sa ngayon, humigit kumulang 29% ng kabuuang populasyon ng Japan ay may edad 65 pataas. Ibig sabihin, halos isa sa bawat tatlong tao ay senior citizen na. Ang birth rate ng Japan ay isa rin sa pinakamababa sa buong mundo. Nasa 1.26 lamang noong nakaraang taon, malayo sa ideal rate na 2.1 na kailangan upang mapanatiling balanse ang populasyon. Noong 2023, bumaba pa ang birth rate ng Japan. Mas mababa pa kaysa sa panahon ng World War II. Mahigit 700,000 lang ang bagong silang na sanggol, pinakamababa sa kasaysayan ng bansa. Ayon sa mga eksperto, kung hindi gagawa ng aksyon ang Japan, tinatayang babagsak sa kalahati ang populasyon ng bansa pagdating ng taong 2100. Sabi nga ni Prime Minister Fumio Kishida,
Japan is on the brink of not being able to function as a society.
Hindi lang ito usapin ng dami ng tao. Ito ay may malubhang epekto sa workforce, sa ekonomiya, at sa mismong kakayahan ng lipunan na gumana. At dito pumapasok ang mahalagang papel ng mga Pilipino. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagpahayag ng paghanga ang Japan sa mga Pilipino.
Sa loob ng maraming taon, unti-unti nang napatunayan ng mga Pilipino ang kanilang halaga, hindi lang bilang manggagawa, kundi bilang maaasahang katuwang ng mga Hapon. Ayon sa ulat ng Japan International Cooperation Agency, kabilang ang mga Pilipino sa mga pinakapinagkakatiwalaang dayuhang manggagawa sa bansa. Mula sa mga nurse, caregiver, hanggang sa mga factory worker, technician at engineer, namumukod tangi ang kalidad ng serbisyong Pilipino. At hindi lang ito dahil sa kakayahan o kasanayan, kundi dahil sa natural na katangiang taglay ng mga Pilipino na mahirap makita sa iba. Isang opisyal mula sa Japanese Ministry of Health, Labor and Welfare ang nagsabing,
Filipinos are hardworking, respectful, and have a level of empathy that fits perfectly in our aging society. They don't just perform tasks, they care deeply about the people they serve.
Ang respeto, dedikasyon, at malasakit, mga katangiang hindi matututunan sa libro lang o anumang uri ng training. Ito ay likas, nakaugat sa kultura at pagkatao ng mga Pilipino. Sa paglala ng labor shortage, napilitan ang pamahalaan ng Japan na luwagan ang isa sa mga pinakakonserbatibong immigration policies sa buong mundo. Matagal nang kilala ang Japan bilang isang bansa na maingat sa pagtanggap ng dayuhang manggagawa. Ngunit dahil sa patuloy na pagtanda ng populasyon at kakulangan sa kabataang manggagawa, kinailangan nilang gumawa ng radikal na hakbang. Noong 2019, inilunsad ng Japan ang Specified Skilled Worker Visa Program, isang polisiya na layong makakuha ng mga foreign workers para sa mahigit 14 na industriya, gaya ng construction, caregiving, agriculture, hospitality, at iba pa. At alam mo ba kung sino ang top priority nila? Yes, that's right, ang mga Pilipino. Ayon sa datos mula sa Immigration Services Agency ng Japan, ang Pilipinas ay kabilang sa top source countries ng skilled workers sa ilalim ng SSW program. Sa kasalukuyan, tinatayang mahigit 300,000 Pilipino na ang nasa Japan. At ayon sa projection, inaasahang dodoble pa ito sa susunod na 5 taon. Sa mga opisyal na talumpati at panayam, ilang ulit nang binigyang diin ng mga Hapon ang kanilang tiwala sa mga Pilipino. Katulad ng pahayag ni Yoko Kamikawa, dating Justice Minister ng Japan.
We trust Filipinos. They contribute not just to our economy, but to our communities.
Ibig sabihin, ang mga Pilipino ay hindi lang nakikita bilang manggagawa sa Japan, kundi itinuturing na rin sila bilang kabahagi at kaagapay ng mismong lipunan. Sa likod ng pagbabagong ito sa immigration policy, isa ang malinaw. Nakikita ng Japan sa mga Pilipino ang solusyon, ang tiwala at ang pag-asa. Hindi lang ito tungkol sa statistics o economic impact lang. Nariyan din ang mga tunay na kwento ng sakripisyo at tagumpay ng mga ordinaryong Pilipino na ngayon ay bahagi na ng araw-araw na buhay sa Japan. Si Marcel Tan, isang 34-year-old na caregiver mula Nueva Ecija, ay 5 taon nang naninirahan at nagtatrabaho sa Kyoto. Araw-araw, pumapasok siya sa isang nursing home kung saan siya ang in charge sa apat na senior citizens. Ayon kay Marcel, mahirap sa simula. May language barrier, may cultural differences, at may matinding pagod, lalo na't 12 hours ang kanyang shift. Pero anya,
Kapag ngumiti sila sa akin at hinawakan ang kamay ko habang umiiyak, parang pamilya ko na rin sila.
Dagdag pa niya, minsan ay tinatawag din siya ng mga inaalagaan niyang senior na musume, na ang ibig sabihin ay anak na babae. Dito niya naramdaman na hindi siya basta caregiver lang. Siya ay kasama, tagapag-alaga at kapamilya. Samantala, si Patrick Dizon, isang 29-year-old mula Quezon City, ay nagtatrabaho bilang electrical engineer sa Tokyo sa ilalim ng isang Japanese multinational firm. Siya ay bahagi ng isang high-speed railway development project na layong pagdugtungin ang Tokyo at Osaka sa mas mabilis at mabisang paraan. Ayon sa kanya,
Dati, nanonood lang ako ng anime at nangangarap makarating dito. Ngayon, isa na ako sa mga tumutulong sa pagtatayo ng kinabukasan ng bansang ito.
Bilang engineer, hawak niya ang responsibilidad sa safety systems ng linya ng tren. Isang kritikal na aspeto sa Japan kung saan mahalaga ang precision at reliability. Hindi biro ang pressure, pero sa bawat successful test, sa bawat meeting na napupuri siya ng kanyang mga Japanese superior, nararamdaman niya ang respeto at pagtanggap. Ilan lamang yan sa mga tunay na kwento ng mga Pilipino sa Japan. Hindi sila naging headline at lalong hindi sila sikat. Pero sila ang bumubuo ngayon sa bagong mukha ng Japan.
Habang patuloy na lumalalim ang ugnayan ng Japan at Pilipinas, lalong tumitibay ang tiwala at respeto sa pagitan ng dalawang bansa. Mismong si Ambassador Koshikawa Kazuhiko ay nagsabi,
Filipinos are partners, not just workers. We believe in their future.
Bilang bahagi ng lumalalim na ugnayan ng dalawang bansa, ang Japan ay nagpapatayo na rin ng mga language training centers sa Pilipinas. May mga scholarship programs din para sa mga Pilipinong gustong mag-aral at magtrabaho sa Japan. Kung dati, ang mga Pilipino ay nangangarap lamang na makapunta sa Japan, ngayon, ang Japan mismo ang lumalapit sa mga Pilipino. Mula sa pagiging tagahanga ng anime at Japanese cuisine hanggang sa pagiging katuwang sa pangangalaga ng matatanda, pagpapagana ng mga pabrika at pagpapatibay ng ekonomiya, ang mga Pilipino ay hindi na lang basta manggagawa sa Japan, kundi isa nang mahalagang bahagi sa pagbuo ng hinaharap ng naturang bansa. At kung may isang aral tayong mahango sa pahayag na "We need more Filipinos," ito ay ang simpleng katotohanan na ang galing, sipag at puso ng Pilipino ay hinahanap na, hindi lang ng Japan, kundi ng buong mundo. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, isa ka rin ba sa mga nangangarap na makapagtrabaho sa Japan? Kung oo, anong trabaho o industriya ang papasukin mo? I-comment lang ang iyong opinyon sa comment section below.